Hello guys, good morning. Ayan, maglalaba dami na po ako kahit hindi pa po Sabado, Huwebes pa lang maglalaba dami na po kasi nga po tambak na yung aming labahan kaya kailangan ko na po maglaba sa ngayon para mabawasan na po ang aking labahan sa Sabado. Pagdating ko nga palang naghatid ng aking mga estudyante, banat labada na tayo guys. Ayan, dadamihan ko na muna yung aking mga nawashing bago po ako magbanlaw kasi nga po ang gamit namin is motor lang po, yung sa patubig, hindi po yung sa kuryente kasi nga po mahal ang kuryente dito sa amin kaya kailangan po magtipid-tipid. Ayan, kinakailangan po yung aming makina bubuksan ng aking asawa pag marami na po akong babanlawang damit. Kaya laba-laba-laba lang muna tayo dyan guys kasi napakadami na ng aking labahan. Pero haba pong naglalaba tayo dyan, pag wala na maiwawashing, ayun, magwawalis-walis tayo para madami tayong magawa sa ating bahay. Kaya lang guys, di ko na guys mabidyohan kasi nga po mahirap pala mag-video pag wala kang kasama. Ayun, mag-isa nga lang kasi ang inyong inday. Kaya ayan, kung alin lang muna yung aking mabidyohan ngayon. Magbabanlaw na ako guys kasi marami na akong banlawan para mabawasan yung aking labadami. At ayan, at nang makapatuyo na rin po, makahabol sa init, sa sikat ng araw kasi nga po alam na baka biglang umulan. Kaya lang sana all umulan kasi di umuulan dito sa amin, napakainit. Kaya yung mga damo dito sa amin, mga tuyo na, wala na makain yung mga hayop at wala na nga pong damo, nagkatuyo-tuyo na. At habang nga po palang nagbabanlaw ako, yung asawa ko ang taga-dryer ng aming mga binanlawan para po makasampay na agad at nang mabawasan na yung aming mga labadami dito at nang makatuyo para mamayang hapon matupi na yung mga nilabahan para walang kalat na dito sa aming bahay. At kung gusto ko kasi isahan lang ang aking paglalabadami, patapos-tapos agad ang aking mga gawain sa bahay para bukas iba na naman ang magawa ng inyong inday. Kaya ayan, labadami tayo ngayon guys. Papas forward ko na nga lang pala, hindi ko na bibidyohan yung ibang mga ganap sa aking paglalabadami. At ayan nga po, yung iba na lang po ang aking nabidyohan kasi yung mga uniform ng aking mga anak at yung mga panlakad namin ay natuyo na nga po pala guys. Sa dami kasi ng aking binalnawan na yan, di ko na nabidyohan yung unang sinampay ng aking asawa. Kaya hanggang dito na lang guys ang aking video. Sana po inyong panoorin, tapusin ang aking video hanggang sa dulo. Subscribes pa more. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, napakainit dito sa amin. Bye-bye!